Po topic natin ngayon, simpleng pag-inom ng tubig lang po, okay? Makakalunas sa maraming sakit. Mga simpleng sakit kaya nito, home remedy. Alam nyo, minsan kahit mamahaling gamot, hindi pa nga kaya, hindi pa nga effective. Pero itong tubig, kailan kayo iinom ng warm water o hot water ba? At kailan naman cold water? Tuturo ko po sa inyo, ha? So, lalo na sa mga laging masakit ang tiyan, nagtatae, indigestion, pwede rin sa utak, pwede sa circulation, pwede sa kidney problem, lahat po to matutulungan ng tubig. Pero gagawin natin mas malalim, libre, simple, at effective. Dagdag to sa mga gamot na ibibigay ng doktor nyo. Subukan natin muna yung ano benefits, yung warm water. Pag warm, yung kasing init na kaya nyo lang inumin. Huwag naman yung mapapaso na yung dila nyo, di ba? Basta yung kaya nyo lang. Minsan warm o medyo hot, pwede. So ito naman ang pang warm water. Number 1, para sa digestion. Basta sikmura, nagsusuka, hindi matunawan, parang makabag, o ma-acid, gastritis, nagka-cramps, o hindi mo alam kung na food poisoning ka, o talagang masamang masama pakiramdam, kailangan hot water. Okay? Mainit, maganda. Kasi pag mainit na tubig, pumasok dito sa esophagus, sa tiyan natin, sa intestine natin, kakalma. Kakalma yung bituka natin, kakalma yung tiyan. Okay? Kasi warm pampakalma. Pwede ka rin nga maglagay ng warm bag eh. Yung mga hot bag, mga hot pack, pwedeng lagay sa isang lalagyan na mainit. Merong mga nabibili na may rubber, ingat lang ni mapaso, lagyan ng tuwalya, tapos pinapatong sa tiyan, warm. Okay, so iniinom, warm water, tignan nyo, mawawala yung pagsusuka nyo, indigestion, kakalma yung tiyan. Lalo na kung masama pakiramdam. So gastritis, pwede rin ito sa GERD, yung lagi nag-a-acidic, okay? Pero sa GERD, pwede medyo warm o hindi naman ganun kainit, okay lang eh. GERD naman to. Gusto mo lang naman sa GERD, eh, mawala yung acid. Pero kung impacho, gastritis, cramps, maganda warm water. Number 2, ito, lunas yun ha. Number 2, paano naman sa plema? Diba? Yan ang problema natin, lagi tayo may plema, may lagnat, may ubo, may sipon, may uhog, pagising sa umaga, nagdadahak ng plema, madilaw sa polusyon, sa pulmonya, sa bronchitis, sa ubo. Pampalabnaw ng plema, kailangan mainit na tubig.
Okay, kahit anong mainit, mainit na tsaa, pwede mainit na lemon water, mainit na sabaw, pwede yan. Pag may plema, may sakit, di ba, mahina rin pakiramdam, laging pagod, maganda rin warm water. Para saan yung warm water? Una-una, pag hinawakan mo lang yung, wala tayong baso dito. Kunyari ito, pag hinawakan mo lang yung mainit na baso, di ba, masarap na. Tapos aamoy-amuyin mo yung steam, di ba? Let's say may sabaw o mainit na tsaa o mainit na tubig lang. Pag walang pera, mainit lang, amoy-amuyin mo lang, di ba? Parang suob na yun eh, di ba? Steam inhalation yun, pampaluwag. Yung iba nga naliligo pa ng mainit, yung hot shower. Yung iba meron pang nebulizer. Pareho din yun eh. Ano ba ang nebulizer? Tubig lang naman nebulizer eh. Tubig asin. Nebulizer, usok din yun. So ganito, steam yan. So hinahawakan mo mainit, hinilalanghap, tapos iinumin mo. So pag maraming tubig, mababawasan yung lagnat, lalabnaw yung plema. Sabi nga ng mga pulmonologists, yung mga expert sa baga, sabi niya, alam mo, Doc Willie, yung mga ibang tableta para sa ubo, parang tubig lang yan eh. Kasing effective ng tubig. Hindi ibig sabihin hindi siya effective ah. Ibig sabihin, effective din ang tubig. Kaya effective din yung mga ibang gamot na para sa ubo. So yan, number 2. Number 1, di ba, bituka. Warm water lang yan. Imbis na pumunta kayo sa emergency room, imbis na umiyak na taakala ay mamamatay na, try nyo muna warm water. Okay? Gagaling yan. Number 2, sa mga plema-plema, pampaluwag, lalo na kung viral infection, bali wala naman na antibiotic kung virus. So, tubig lang. Ha? Dapat hindi kayo ma-dehydrate. Laging light color ang ihi. Number 3, ito magugulat kayo, benefit ng warm water. Para sa utak. Anong utak? Headache. Yung mga headache minsan, dehydrated yan. Yung mga migraine, yung nagma-migraine, kulang din sa tubig yan. Sa brain function, hindi makaisip, parang mabagal yung utak, baka dehydrated kayo. Isa pa, utak din to, mood. Bad mood, nadidepress, ano pang bad mood? Nervyos. Nervyos, di ba? Pag nervyos, ano, tubig din naman eh. So, pag brain function, headache, migraine, pwedeng warm water, pwede rin namang kahit malamig. Ito yung point na pwede rin warm, pwede rin lukewarm, pwede rin malamig. Hindi talaga kailangan mainit. Yung mainit talaga maganda sa tiyan. Okay? Sa utak, pwedeng lukewarm water, pero warm water pwede. Ha? So, yung mga may headache, may problema sa utak, subukan nyo warm water.
Number 4, nagtitibi. Okay? Masakit ang tiyan, nagtitibi, constipated, matigas ang dumi. So, bakit matigas? Kulang sa tubig, kaya tumitigas yung dumi, at kulang din sa fiber. So, damihan ang gulay at prutas at tubig para gumalaw yung bituka. Tapos, warm water, mas bibilis din ang galaw ng bituka natin. So, for constipation. Number 5, syempre kung malamig ang panahon. O, sa Pilipinas, mainit eh. Pero sa mga overseas worker natin, sa mga malamig na lugar, kung may mga winter-winter dyan, o di ba, kung giniginaw kayo, warm water, masarap, di ba? Masarap ang mainit na sabaw habang umuulan ng malamig. Number 6, ito po, magugulat kayo sa number 6, good for circulation. Okay? Blood flow sa mga baradong ugat, di ba? Para dumaloy ang ugat sa mga arteries, dadaloy yung ugat sa katawan, sa puso, mababawasan yung mga kirot-kirot kasi pag dadaloy yung dugo, maganda rin yan. Nare-relieve yung mga pain, joint pain. So warm water, good for circulation. Yung iba nga naliligo pa ng, pag maligo, mas gusto ko yung maligamgam, mainit-init. Para warm bath, ma-relax ang muscle, good for blood flow, good for the muscles, maganda circulation, mas makakatulog pa kayo. Bawas anxiety, mas makakatulog. Kung gusto niyo mas masarap pa sa warm water, bili kayo ng chamomile tea. Meron namang murang chamomile tea na mga parang 15 pesos lang. Kahit anong brand. O kahit anong gusto niyo. Gusto niyo, kung anong halaman gusto niyo gawing tsaa. Pero yung chamomile tea kasi, medyo mabango siya. Talagang pamparelax. Yun ang number 7 ko. Number 7, para sa makatulog, para sa nervyos, para sa stress, warm water. Para sa tulog, sa kinakabahan, may nervyos, sobrang stress, warm water, lagyan nyo na lang chamomile tea. Okay? Lemon water pwede, pero kung masyadong maraming lemon, kasi minsan nagiging acidic eh. O, kung marami lang, pero kung hindi naman, mas gusto ko chamomile tea, lalo na masakit ang tiyan. Konti lang, pwede mo naman ulit-ulitin yung tsaa. O, kahit gawin mo 5 baso, <laughs> 6 na baso, matipid tayo, di ba? Magkakulay lang, tabi mo na para maulit natin. So, yan ang benefits ng warm water, ha? Pag na-emergency kayo, sobra sakit ang tiyan, parang puputok ang tiyan, subukan nyo muna yan. Yan ang first aid natin. So, pag hindi gumaling, syempre, papacheck up tayo sa doktor. Pero karamihan naman ng mga stomach pain, mga ano lang yun eh, cramps o gastritis. Eh. Karamihan yun. Bihira lang naman yung mga serious. Pero pag serious, syempre, hindi nawala sintomas, punta sa doktor. Ngayon naman, para saan naman ang cold water? Yan. Sino magbe-benefit sa malamig na tubig? O, ito yung mga benefit, ha. Number 1, maganda malamig na tubig after exercise. Yan. Nag-motor, nagbisikleta, nag-jogging, nag-tennis, Nag-basketball, pwede ka cold water. After exercise, workout, ang init ng katawan mo, di ba? Init na init ka talaga, hot ka sa workout, pwedeng cold water. Wag naman yung may yelo, basta yung tama-tama lang, malamig. Cold water, better hydration for exercise and workout para makarecover ka. Number 2, ang cold water, pag ininom mo, actually nakakapayat. <laughs> Nakakapayat konti kasi nababawasan ka ng calories. Kasi pag uminom ka ng malamig, di ba, yung katawan natin mainit. Okay, katawan natin mainit, uminom tayo ng malamig, gagawin ng katawan natin, papainitin niya yung cold water na ininom mo. So yung cold water na ininom mo, pag papainitin ng katawan, nag-expend siya ng calories. Ibig sabihin, kailangan mo ng energy para painitin yung cold water na ininom mo. Mababawasan ka ng 45 calories. So, mas nakakapayat ang cold water, nakaka-boost ng metabolism. Usually, cold water pambata eh. Oh, pangbata. Pangbata, exercise, metabolism, pampapayat, pambata. Pag may edad, usually masakit ang tiyan, masakit ang ulo. Okay, so pwede yan for metabolism. Number 3, cold water. Siyempre, pag mainit ang panahon, heat stroke. Sobrang init, tanghaling tapat, di ba? Si Doc Liza, hindi cold water yan, halo-halo yan. Pero pag halo-halo, may ice cream pa, tataba naman tayo, di ba? Kaya ice na lang. So, heat stroke prevention, very hot weather, cold water din. Number 4, pampaganda ng skin. Okay, di ba? Di ba malamig, di ba? Ina-ice natin yung eye bags eh. Pampaganda ng balat, rehydration, pwede cold water. Cold din nilalagay, iniinom cold water, pwede. Okay, malamig na tubig. Number 5, pang-detox. Okay? Actually, pang-detox ng katawan. Anong ibig sabihin ng detox? Actually, quote-unquote lang naman yung detox. Hindi naman talaga agad-agad mawawala yung dumi. Pero syempre, kung marami kang iinumin ng tubig, tulad na sinabi ko sa isang video ko, mga 8 to 10 glasses of fluid or water in a day. Panoorin nila isang video ko bakit 8 to 10 ang maganda sa karamihan ng tao. So, panglabas ng ano, para yung ihi, mas maganda. Para mabawasan yung bakterya sa ihi, makaiwas tayo sa urinary tract infection, makaiwas tayo sa balisawsaw, makaiwas tayo sa kidney stones, kailangan maraming tubig. Gumanda ang kidneys, hindi ma-kidney failure, hindi ma-dialysis, kailangan maraming tubig, mga 8 to 10 glasses. Kung hindi tubig, pwedeng basta fluid, liquid siya, di ba? Pero mas maganda tubig.
Para sa pawis, mabawasan yung body odor. Para may pawis, may saliva, o, para hindi matuyuan din ng laway. So, maganda to sa katawan. Cold or warm, para ito, pwede cold, di ba? Hindi talaga kailangan warm water dito. Cold or warm, pwede dito. Yan nilagay ko sa number 5. And number 6, leg cramps. Yan, dami pinupulikat ngayon. Di ba? Ano cause ng pulikat? Yung madalas pinupulikat pag madaling araw. Ang cause ng pulikat, number 1 cause is dehydration. Kulang ka sa tubig. Hindi nyo lang alam yan. Pag pinulikat, number 1 cause is dehydration. Kulang sa tubig. Tubig, hindi ka uminom ng tubig nung gabi. Number 2 cause, kaya pinupulikat, baka matigas, naglakad ka masyado, tumigas yung muscle mo, pwede rin yun. So, kailangan mo i-stretch, i-massage yung binti. Number 3 cause ng cramps, ay pwedeng kulang ka sa potassium, kulang ka sa calcium, kailangan mo ng vitamins, multivitamins, kailangan mo magsaging, pwede rin yun. So, tatlong cause ang cramps. Pwedeng kulang sa tubig, pwedeng muscle strain, or pwedeng mababa sa mga potassium at calcium. So, kasama rin ang tubig doon. Okay? Sana po nakatulong tong video natin. Minsan, marami pa tayong iniisip eh. Pero at least itong tubig, ito yung first aid natin sa maraming sakit. Nagtatae, tubig din. Ang daming benefits ng tubig. Diba? Mula sa sikmura, sa stress, pag ninenervyos, tubig din. Diba? Ayaw natin ma-dehydrate. Marami na pong pag-aaral yan. Meron lang tayong isang video to explain gaano karaming tubig. Lahat naman pwede around 8 baso eh. Okay? Ang ibig ko sabihin, ang pinakamaganda, pinakakonti yung dapat inumin, not less than 4 or 5 glasses of fluid or water in a day. Kasi kung 3 baso lang, delikado. Baka ma-UTI, ma-kidney stones, ma-kidney failure tayo. Sobrang konti yun eh. Kasi pawis pa lang natin. Pawis lang natin, halos 1-2 litro na mawawala dyan eh. Sa ihi, sa pawis. Tapos kulang ang inom mo, matutuyot tayo. So kulang ang tatlo. Mabubuhay ka ng 3 basong tubig, pero after a few weeks, makita mo maglalabasan yung sakit eh. Una dyan, kidney stones. Ayaw mo rin sobra daming tubig. Ayaw mo rin yung 4 na litro or 16 glasses or more. Sa akin, sobra yun. Pag sobra naman sa 16 glass, ayaw mo baka mag-hyponatremia, bumaba yung sodium. Kaya dun lang tayo sa gitna. Bawal ang kulang sa tubig, bawal ang sobra sa tubig. Ulitin ko ha, bawal ang 3 baso or less, sobra konti. Bawal din ang 16 glasses or more, sobra din yun. Ano ang gitna? Mga 8 to 10 glasses. Babae, payat, 100 pounds, kahit 6 na baso lang ng fluid or water in a day. Lalaki, malaki, 200 pounds, baka 12 glasses in a day. So, depende rin sa bigat ng tao.
Depende rin sa exercise. Kung laborer, construction worker, lagi na sa araw, eh pwede 3 litro, baka hanggang 14, 15 glasses, pwede rin yun. Diba? So, pag nasa office lang, walang ginagawa, laging malamig, o baka 6 na baso, pwede na rin. So, depende po yan. Okay? Sana po nakatulong tong video. Simpleng lunas, huwag niyong kakalimutan. Tubig lang, pwede na yung basic water. Pag sinabi kong tubig in a day, ibig ko sabihin, kasama doon yung tsaa, kasama kung nag-soft drinks ka, nag-orange juice ka, nag-sopas ka, isang baso rin ang tawag doon eh. Nagpakwan kang malaki, halos isang basong tubig. So, counted yun. So, lahat ng fluid, pag in-add mo, 8 to 10 glasses of water or fluids in a day, ganun po ang pagbilang natin. Salamat po. Share po natin para makatulong ng libre sa ating kababayan. Salamat.